Yung ilaw, ano mo na dito, okay, mag-ano na kami maya-maya.
Awit ng Pagtitiwala sa Diyos, Salmo ninety-one.
Alin? Hindi pa ka-charge lang eh.
Siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa kalinga niyong makapangyarihan.
Ando na may Makarating kang Alphabar?
Makapagsasabi sa kanyang Panginoon, muog ka't tahanan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan.
Naku, buti hindi ka na ano doon. Hindi tinilig ko nagpapaarang rambutan tsaka yung nandyan. Inapit.
Ika'y ililigtas niya sa panganib sa umang nabitag, at kahit anumang mabigat na salot, di ka magdaranas.
Mara sa'yo?
Lulukuban niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak.
Ha?
Sa kalingan niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas. Iingatan niya at ipagsasanggalang pagkat siya'y tapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay. Maging sa gagawing biglaang paglusob pagsapit ng araw. Ni sa ano pamang darating na salot pagkagat ng dilim, di ka matatakot sa kasamaan mang araw kung dumating.
Ah, nakikita mo rin yun?
Kahit na mabuwal sa iyong harapan ng sanlibong tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging sampung libo.
Ako, huwag ka na makulit yan, anak.
Di ka matatakot at natitiyak mong di ka maano.
May apoy na doon, oh.
Ika'y nagmamasid at sa panonood iyong mamamasdan.
Uy, kumuha kayo ng dahon habang maaga pa.
Yaong masasama ay makikita mong pinarurusahan, sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan.
Dadamihan ng dahon kasi pansahog yan sa kaserola. Magsusuman kami, ni tita.
Di mo aabuting ika'y mapahamak at walang daratal. Kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan, susuguin niya ang maraming anghel, silang susubaybay.
Eh, dito na lang tayo magsikain para wala nang hakutin.
Kahit saang dako ika'y maparoon, tiyak iingatan. Sa kanilang palad ay tatayo ka at silang magtataas, nang hindi masaktan ang mga paa mo sa batong matalas.
Hindi naman, Sabado ang ano Sabado na lang tayo to. Hindi rin ako nakalaba pa ng uniform.
Kahit ang tapakan mo ay mga leon, ahas na mabagsik, di ka maano sa mga serpyente at leyong mababangis. Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin, at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Pag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan, aking sasamahan, at kung mahilahil ay sasaklolohan.
Ang dami nadayo na tao dito.
Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakatitiyak ng tatamuhin nila'y kaligtasan.
Umaakyat dito.
Ito ang mga salita ng Diyos.